Ito yung huli natin ngayon, mga kamandaragat. Ayun, nagrasyahan tayo sa, ano, habagat. Grabe, oh. Lalaki ng bilason o dalagang bukid. Ano, mga kamandaragat, oh. Tag 300 ang kilo dito sa amin. Buti walang nasayang. Nahuli lahat. Tsaka meron tayong kulay green. Ayan, mulmul. Ano, mulmul, mga kamandaragat. Laki nito isa, oh. Pabenta. Dalawang surahan. Tsaka meron tayong dalawang suno, lapu-lapu. Meron pa tayo dito, ano, meron pa tayo dito solid. Solid pa tayo. Alright. Ano, meron pa tayo maliliit na dalagang bukid. Ayan. Goods na, mga kamandaragat, oh. May pangbigas tsaka pang-ulam na. Alright. Salamat sa Diyos. Ayun, drive safe everyone. Thanks for watching. <laughs>